Madaming bobo po. <laughs>
Bobo ang karamihan sa mga Filipino ngayon. Yan ang sagot ni Bryanboy sa kanyang interview kay Isko Moreno kamakailan lang. Kaya guys, panoorin natin ang videong ito at subukan nating intindihin kung bakit nasabi ni Bryanboy na maraming Filipino ang bobo sa ngayon. At subukan rin nating magbigay ng sarili nating opinion tungkol sa usaping ito. So guys, let's watch this video.
Why do you think na hati lagi ang opinion ng mga Pilipino when you say something, the way I look at it, truthful and honest?
Mhm. Well, I mean, if I want to be honest, madaming bobo po.
<laughs>
<laughs> You know? But I mean, I mean, I say it lightly.
Alam ko, uh, bobo in such a way that hindi lang alam nila yung field.
I mean, I, bobo, it, it, what it means that there's a lot, no, there's a lot of ignorant people and people who are really uneducated in a way that they, they're not, they're, they're used to, you know, have, you know, they're used to judging or having an opinion based on what's in a box.
No? Okay.
They're not, you know, they, they don't have an open mind.
Wow.
They, they're not exposed to all kinds of, you know, content out there, whether it's humor, satire, you know, exactly.
Discernment. Oh, no?
You know, they don't have critical, you know, analysis.
Mm.
You know, they just have an inability to judge what they see. So they think everything that they see online is real or serious. You know, they conform.
Aha.
They just don't have an open mind. A lot of Filipinos don't.
Talaga?
Yeah.
Oh.
And I think the people who get me, they get the jokes, they get the humor.
Hmm.
You know, they they get they know how to read between the lines. They exactly.
Oh, minsan satire eh. Hindi lang nila hindi lang nila nagegets.
Yeah, exactly.
Oh.
So, you know, you need there's so many layers and and I think in in my, you know, with my hum, kind of humor, it's very complex, you know.
Hmm.
There's always a message somewhere.
So ayan na nga guys ang video na kumakalat ngayon sa internet kung saan in- in-interview ni Isko Moreno si Bryanboy at tinanong kung bakit daw palaging hati ang opinyon ng mga Filipino sa usaping kahit ito ay truthful o di kaya honest na usapin. At ang direktang sagot ni Bryanboy, dahil nga maraming mga Filipino sa ngayon ang bobo. At pinaliwanag niya rin kung bakit sinabi niya na maraming mga Filipino ang bobo sa ngayon. Ang unang-una, sinabi niya na marami ang ignorante, pangalawa, marami ang uneducated, pangatlo, marami ang hindi open-minded, pang-apat, sinabi niya rin na walang critical mindset ang karamihan sa mga Pilipino. At nagbigay rin siya ng halimbawa kagaya ng mga content na ginagawa niya na sobrang complex na hindi mo makikita or hindi mo ma-intindihan uh, agad-agad ang kanyang message dahil nga marami itong mga layers na dapat intindihin mo ito at dapat tingnan mo out of the box ang kanyang content na ginagawa bago mo maintindihan kung ano ang message ng kanyang content na ginagawa. So, ayan guys, no? So, ang next na katanungan is, Para sa atin, ano ba yung opinion natin dito tungkol sa usaping ito? Uh, sa tama ba si Bryanboy? Marami nga bang mga Pilipino ang bobo or ignorante sa ngayon? Well guys, uh, sad to say, ito is based sa aking sariling opinion, based sa aking experience, based sa kung ano ang nakikita ko dito sa social media, na maraming mga Filipino nga sa ngayon ang walang critical mindset at hindi open-minded sa iba't ibang klase ng mga content dito sa social media. Maraming mga Filipino sa ngayon ang hindi nakakaintindi kung ang isang content ay isang joke o di kaya serious. Dahil marami sa atin ang hindi marunong tumingin ng isang context sa kabuuan ng kontekstong, konteksto ng isang content. Hindi nila tinitingnan ang isang content out of the box. Nagbe-base lang sila sa kung ano yung nakikita nila or kung ano lang ang naririnig nila. Hindi nila naintindihan na mayroong message or mayroong humor sa likod ng isang context, content na ginagawa natin. At marami rin ang nakikita ko bata, uh, especially mga kabataan, maraming mga kabataan ngayon ang hindi nakakaintindi ng mga uh, idiomatic expression, kaya hindi nila nakikita kung ano ang mensahe ng isang content. Hindi ko alam kung ano nangyari, kung absent sila nung tinuro sa school kung paano mag-analyze ng isang uh, istorya or isang story. Kasi sa school guys, tinuturo naman eh kung paano i-analyze yung uh, story, kung ito ba ay uh, makikita mo directly ang message o di kaya may mga message na nakatago uh, sa kabuuan ng isang istorya. So tinuturo to lahat sa school guys, kaya nagtataka ako ngayon kung bakit sobrang dami ng mga kabataan ngayon ang hindi marunong mag-analyze ng isang content dito sa social media. At yun talaga ang nakakasad kasi sabi natin palagi na ang kabataan is pag-asa ng bayan. Pero bakit sobrang worse sa ngayon ang nangyayari? Marami sa atin ang hindi uh, open-minded, hindi uh, walang critical mindset na mag-isip. So guys, ito lang ang paalala ko, no? Before tayo mag-comment sa isang content or magbigay na, ng sarili nating opinion sa isang content, dapat panoorin natin, dapat pakinggan natin at buuin natin ang isang content. Huwag tayo mag-judge sa isang words lang or sa isang salita lang na, na narinig natin or, or sa isang episode lang na nakita natin. Dapat intindihin natin ang kabuuan ng isang content bago tayo magbigay ng sarili nating opinion o di kaya bago tayo mag-comments para hindi po tayo matawag na bobo.